Nandito ako ngayon hindi para magbahagi ng ebanghelyo, kundi para ibahagi ang isang mahalagang katotohanan na maaaring hindi mo pa naririnig. Akala ko talaga na ang Iglesia ni Manalo o Iglesia ni Cristo ang tunay na simbahan. Kasi ang dami nilang claims. Sila lang daw ang ligtas, sila raw ang tunay na itinatag ni Kristo, at kung hindi ka raw kabilang sa grupo nila, wala na, sorry na lang daw. Eh syempre curious ako. Nag-research ako, nagtanong, at ito ang pinaka-shocking sa lahat. Binuklat ko ang mismong aklat nila, ang Pasugo. At anong nabasa ko? Sa Pasugo, April 1966 edition, page 46, ganito ang sabi. "The Catholic Church, which from the beginning was the Church of Christ, Iglesia ni Cristo." Sa Pasugo, July-August 1988 edition, "Even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the Apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church." What? Yes! Hindi galing sa akin. Galing mismo sa kanila. Isa pa oh. Sa Pasugo, March-April 1992 edition, "The Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the Bishops in the second century." Eh di, wait lang. Kung mismong publication nila ang nagsabi na ang Catholic Church ang itinatag ni Kristo, bakit sila may bagong simbahan na itinayo lang noong 1914? At bakit kailangang itayo sa Pilipinas 1900 plus years later pa? Napaisip ako, ang simbahan ba na itinayo ni Kristo ay mawawala tapos ibabalik lang sa huling panahon? Sabi sa Biblia, "And the gates of hell shall not prevail against it." Matthew 16:18. Hindi raw ito magwawakas. So kung may simbahan na itinayo si Kristo, hindi yun mawawala. At yon ang Catholic Church, isang simbahan na 2,000 years ng buhay, nagsimula pa sa mga apostol at may malinaw na succession hanggang ngayon. So kung naghahanap ka ng tunay na simbahan, don't take my word for it, basahin mo rin ang history, pati ang mismong mga aklat ng ibang relihiyon. Minsan kasi, ang katotohanan nasa mismong aklat na nila. Tandaan, hindi sa ingay nasusukat ang katotohanan, kundi sa ugat at katapatan sa aral ni Kristo. Be a digital disciple. Share Christ with every click.